Ito na naman yung pusa na nakikikain dito. Nanghihingi yan ng pagkain. Tuwing umaga, tanghali, gabi, nandito yan sa may bintana. Hindi namin alaga to. Tingnan nyo naman ang dungis, oh. Pero pinapakain namin yan. Inaantok pa yan dahil nga pagala-gala siya. <laughs> Meng? Oh, saan ka naman galing? Ha? Gumala ka na naman. Hinanap kita kanina. Ipapakainin sana kita, wala ka. <laughs> Bulag siya. Yung isa niyang mata, bulag yan. Yung isang mata niya lang ang nakakakita. Meng. Meng. Ang layo na naman ang pinuntahan mo. Tingnan mo yan, oh, ang dungis-dungis mo. <laughs> Marami yan sila dyan sa ano, sa labas. Eh, pero ito yung malakas ang loob. Umaakyat siya sa bintana at nanghihingi ng pagkain. Pero ang taba. Ang taba-taba niyan. Meng? <laughs> Gutom ka na? Ha? Pinakain pa lang kita kanina, ha? Ngayon. Diyan lang siya sa bintana tumatambay. Yan. Mamaya papakainin ko yan. Ang laking pusa yan. Meng Meng. <laughs>